Makigtigom ang Talisay City Police sa mga tagduma sa mga motel, hotel ug resort aron pasidan-an ang mga minor de edad nga mosud sa ilang mga establishmento atol sa Valentine's Day. Ang report ni Femary Dumabo.
Gawas sa roving police sa naglain-laing dapit sa dakbayan sa Talisay atol sa Valentine's Day. Siguro usab sa kapulisan nga way mga minor de edad nga maabusuhan atol ning adlaw. Subay niini, makigalay ng Talisay City Police sa mga tagduma sa motel, hotel ug resort nga nahimutang sa dakbayan.
Existing palang ordinance as regards sa parental obligation, protection of the rights of the children, particularly ang mga minors na magsulod yan sa mga motel-motel, no? Alam nyo naman, pag Valentine's Day, eh, mainit yung dugo ng ating mga kabataan. So mga parents natin, na i-monitor natin yung mga anak natin.
Awag ni Paguyod nga unta saulugon ang adlaw sa gugma sa mas makahuluganong paagi uban ang pamilya. Laing awag niya sa publiko nga dili angayang mukumpiyansa sa mga dapit nga dasukan sa mga tao bisan kun anaa ang kapulisan. Higpit usab ang pagpatuman sa curfew sa mga minor de edad.
In-implement pa rin natin yung uh, uh, bakal sita. May bakal sita tayo and tinitignan natin yung mga business establishment na may inuman, mga particularly sa mga inuman, kung i-verify natin kung may mga minors. Nagkakaroon din tayo ng Recolida, no, uh, awareness campaign po sa mga gagawin po ng ating mga kababayan, not to attract po yung mga would-be offender, no. Huwag nating bigyan sila ng chance na magkaroon ng opportunity para isagawa po nila yung kanilang masamang hangarin.
Samtang pahimangno usab sa National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office kun N B I CEVRO sa publiko nga mag-amping sa pagpangita og hinigugma diha sa online kay posibleng mosiaw na usab ang love scam ug uban pang online nga scam. Matod ni N B I CEVRO Director Attorney Renan Augustus Oliva nga sa miaging tuig, unom ka mga kaso sa love scam ang ilang naronda og napasakaan og mga kaso. Tulo ka mga suspitsado na sikop sa managlaing lugar sa Mindanao ug sa Luzon. Sagad sa mga biktima, singkwenta anyos pataas. Mga langyaw ug mga Pinoy ang gitumbok nga nalambigit sa love scam. Anaa usay kaso sa identity theft, diin ang mga suspitsado manguha og hulagway sa mga celebrity o uban pang iladong personalidad aron mao'y gamiton sa pagpangilad. Matod sa N B I seven, usa sa timailhan sa love scam kun ang nakigila-ila kanimo mangayo na og salapi.
You come to the N B I and the P R O seven kay both offices naay cybercrime units. Makatabang ang N B I, makatabang ang Police Regional Office. There are other scams that ang gitawag identity theft. Gamiton ang ang identity nimo as a known public figure like Superloid, Ilado, nya mo solicit sa mga victims.
Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.